nan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran ila pina kaninyo Dr. Rene Obra o gator ni Elaine batan. ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran Tawag ang ko sa pangan nga Jove, 26 years old minyo taga bukid noon punto legal kining akong suliran kabahin kini sa yuta sa akong amahan nga patay na napalit ramang gud o barato pinaagi og data data Aron ninyo hisaptan, sugdon ko sa buhi pa si Papa. ingun in ang mga panghita po. Naunsa naman yung sikpit na itong yota, oy. Oh, kaya nga naman di pa? Ikwa, rimang kuno na diha. Ha? Huh? Namagani ba? Tamagaan ka equipments na diha. Madayong git siguro nagkwari. Ano so, niya, ang may problema, anak pa? Kanagulot ang bahay na kong yuta. 1.9 hectares na gikan sa mother title, anak. Apan, na 1.2 na lang ang nasuod sa mohon. Uy, na naman pa. Ang masigat tumoy gud anang yuta agon, may sapa. Kung ang pikas tumoy sab, may kanal. Pero, abandonado na ka ng kanala. Apan sa pagbuhatan ng kanala kani ato, wag yung kubayri. O kanan dapat sa sapa, Mao ay kwarihonon. Mao nga, suwaya na ako baligya na sa magkwari. Kay, hehe, heh, maapiktaran mauna niya atong yutaan ng kalakiha. ha? Ibalik yan mo pa? Ah, listen sa kaayo, eh. Nagkatiguan na ko. O, usapag yun ka, PWD. Wala siya gamit na kung lang yuta onya. Pa? Unsa? Ibaligya sa inyong amahan ang iyang nasunod nga yuta sa mga ginikanan? Uy! Gabahaan ba siya? Kabilin ba na? Ngano'n di kabilin, ma? Matod pa sa among mga katiguangan. Makagaba ng mamaligya o katigayunan, uy! Ngano'n good nga iyong mga ibaligya? May mag man ko diha sa tungyuta yuta, ma. Ang dapat sa may sapa ba? unya mapiktahan man o iyang yuta, ana. Maong, ibalik yan na lang ko nun iyang yuta sa may mag diha. Na, ambot ang amahan ni mo, oy. Basta ang masulti nako ako, nga dili maayo ng mamaligya o kabilin sa mga katiguangan. Huwag maayo na lang unta na ninyong iyang mga anak pohon oy. Kaya sa manunya mo manimuyo, kung mga minyo na mo, o kinahanglan magbahay na mo inyo. Ma. Eh, ubah? Ma ba? Mao na, tiyo. Gisultihan lang takainidaan kay basi makapugong kang papa ba? Nga di nalang ibaligya ang iyang yuta. Oo, oh, noon. Di man makadalidali o baligya na si papa ni mo. Kay mother title pa man na Wa pa namo na matipak-tipak sa pagpatitulo. tulo. oh, mao ba tiyo? Ayaw lang pabalak si mama ni mo. Kay dili makadali-dali o pabaligya si papa ni mo, anak. Ay, kasabot man kung di na madapa ni papa ang pag-atiman, anak tiyo. Kay tiguang na baya siya. PWD pagyod. Ang kang mama lang kod unta ba nga? Para unta namong iyang mga anak ng yuta at tiyo. Ay na, ayaw mo kabalaka, anak. Kaya dili lagi ka dali-dali o baligya, si Siberto. Ay, mao ayaw lang ka bala ka, Salamat, iyo. Unsay di ba, oi? Agi na naganay dos mil sa mupalit sa kong yuta. Ha? May buyer na di ka sa yuta na pa? O, pilay gi Dos mil? recorded by Splendor Gaming. Matod pa sa kung amahan na sa matagatuon niyang iyang gibaligyaan sa iyang yuta, tagaan lang siya og 2,000 to 10,000. Bali, nabutang nga data-datahan lang ang yuta ni Papa. Ugwais ka nakapalit sa yuta? Kay diha na siya may bayad o dako-dako alang sa full payment Di ang kaya na niyang bayran ang balance ko noong 150k. Pag sa pagkwinta-kwinta ko noong nila sa iyang nahatag na ni Papa, may abot na ko noong 800k ang pagtagitagin niya o bayad sa yuta sa akong amahan. Murag iyang giilad ang akong amahan. Sa likiw trabaho ang akong amahan o usapagit pagit ka PWD. O nagpermahay sila sa barangay. Naluoy ko sa akong amahan nga nabaligya lang sa lain ang iyang yuta sa maong kasayon. Pagning bago lang, namatay ang among amahan. Unya. Nahurot na silag sila man nagsuon ni Papa ni Mucho. Uma ni tiyo ninyo. Si Papa nasa sa dinyo ang ang nitaliwan. ni Ma. Huwag na ginibili nilang Papa. Luway ka ayaw ang ilang pamilya. Nangamatay na lang sila nga nagpabiling nagkalisod. Huwag gani klaro haya. Si Papa masad ko ninyo. Gihurot niya paggasto ang halin sa yuta sa buhi pakini. Nahurot niya og balibali dito sa yang gibaligyaan nga way klaro. May mahibilin pa mangit unta niya, Mapa. Kung gibayran pa lang siya klaro. Barato rin sa mga yung sa yuta ni Papa ko. 1.2 hectares ko ng yuta ni Papa. Unya, suma. pila gibayad sa nakapalit ato niyang yuta ah. 800,000 ako, no? ako? Wako o ako magtuo. Nga maugi ka ng kantidara ang nakuha ni Papa ni mo sa iyang pagsigig bali dito sa iyang gibaligyaan sa yuta. Murag dili siguro ingon anak kadako ang iyang nadawat. Uy! Nagduda sa bitaw ko, ma. Basi gibutang-butangan si Papa Quintada ba? Nga mauna na iyang nakuha ng kwarta. Basi gipunan lang ang lista. Ay! na lang yung mahibaw nila kung gitikasan man si Papa ni mo. Pero mangita kong paagi ini ma, nga mabawi ko ang atong yuta. Ha? Unsaon man ni mo, ha, Jove? Why did you say? Wa Wa man pirma na lang sa bukado. Sa barangay ra lagi nagpirmahan sa las Papa usa na Ang mga papilis anang yuta ah. Gipangita na ko Eh. Apan wa man makit i. Eh. Dipud ko sigurado kung gihatag ba sang papa si ang Pero ang nasiguro na ko kau nga wa na matipak sa mother title ng yuta ah. Murag may puruhan patuod nang mabawi ninyong yuta akaw. Ah, Pero Magkinahanglan gid mo ana og kwarta pag-process sa mga papeles anak kaw o para bayad sa abogado. Ha? Huh? Pobre ra ka Ayumi. Natikasan pa mi yuta sa akong amahan. Ang akong mga pangutana mo kining sunod. Unang pangutana, Mabalikya pa di ang bahin sa kabilim na yuta, bisan o guwa pa ni matipak-tipak o mother title pa? O guwa makapermaming mga anak sa pagbaligya? Ikaduhang pangutana, ang nahitabo sa pagbaligya ni Papa ni Yuta, ah, kay napaagi lang og data-data. Bali, ilista lang sa gibaligyaan ni Papa ang iyang makuhang kwarta. O dihang 150k na lang ang balance, gihutan na sa pagbayad si Papa. Kay Aron, ma 800k na kuno. Kay mo'y isabot nilang papa. Husto ba ang maong paaki? Ikatulong pangutana. puman sa pagbayad sa 150k, nagpermahay lang sila si papa o sa nakapalit sa barangay. Balido ba ang pagkapalit? Naawa mang ganay deed of sale o perma sa abogado? Ikaupat, kung may sayop man sa pagbaligaan ninyo taa, kaysa mother title pa ni... Mabawi pa ba ni mong yuta, ah? may among buhaton? Ikalima o katapusan? O kun, wa na mi katungod aning ninyo ah? Mapapahawa ba mi? Nyanian naman mi gawa sa muhon sa 1.2 hectares daplin sa sapa o abandon nga kanal. O kinsa man ang otomatik na makapanag-iyaan aning abandon nga kanal na sumpay sa among yuta? Palihog, tabangyog tambagi ko. Kini ang akong suliran. Jove. Mayong adlaw mga suking baminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karon ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problema na may punto legal of course ang medical si Dr. Obra gihapon no ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag anang inyong mga pangutana but for today no ako lang sa ang muhatag ninyo og uh, tubag sa inyong mga pangutana ako lang sang tingog ay lang sa mugkamingaw Dr. Obra Attorney Elaine ng sa nga tingog ha ang inyong mapaminaw today no o uh, kaning ato ang programa pila na gid ni katuig ni, Dab ni dagan and padayon gid naghatag og mga tambag kabahin sa mga pangutana ninyong punto legal punto medical mga personal nga mga pangutana mga psychological emotional nga mga pangutana mo na ayaw na mo pagdugay ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore 612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook book account nga. Kini ang akong suliran, official writer's page. Of course, pwede po natong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Okay, kanaahala, inlain, yun. Gihapon o klase-klaseng pamaagi kung unsa ninyo pagpadala ang inyohang mga suwat o mga suliran. diri na namo ang importante yun, guys, nga kumplito ha ito in ng inyohang mga suwat, inyong mga pangutana. Di dili lang dirit sa pangutan na hatagi ni gamay ngano nga no na no so ti unsay hinungdan sinugdanan anay yung mga pangutana ug mga problema ug among gihangyo labi na sa katong no magpadala sa ilahang mga pangutana sa Facebook or sa Messenger adto lang gyud sa ato ang kini ang akong suliran official writers page ug dili sa mga Facebook account namo nila ni uh, Dr. Obra or sa ako which is Elaine Bathan but a big shout out sa tanan ng mga mula mo follow mga mo message uh, sa ako ang Elaine Tantenco Batan on Facebook o attorney Elaine sa Instagram o sa Twitter so thank you thank you daghan kayong salamat uh, ninyo o salamat sad sa mga nagsubaybay sa ato ang programa pinaagi sa ilahang mga radyo sa YouTube sa ato ang Facebook account kanang DYHPRMN Cebu so sipa kayo ta di maguol kung wa mangani ita, nakapaminaw ay bateryang radyo nag brown out or ni gawas barunta yan na miss na to ang ato ang programa kay pwede na ninyo mapaminaw sa YouTube or sa uh, replay na to sa ato Facebook account. no So big shout out sa tanang mga maminaw na to all over the country. lesson for today Code for today life will all will have a purpose only when you assign a message to it hmm take ang purpose sa kinabuhi magdipindi magyuna og unsag yun ato ang gusto mahitabo nato diba so di lang yun ta mawagtangan no og pag-asa dasig lang yun ta perme unya ato lang yung I make sure nga naagin meaning and purpose ang ato ang life diba guys letter sender karung adlawas tawago nato sa pangalan nga si Jovi Gipadani Nias sa kini akong suliran official writers page usi Jovi taga Bukidnon 26 years old minyo punto legal mening iyang pangutana kay kabahin ni sa yuta sa iyahang amahan unya kanang wala man iyang papa no ni panaw na unya matod pa niya sa storya o sa drama nga atong nasinati kaganina barato kuno kaayo ang pagpalit aning yuta a kay data-data usura -data, ba mga data-data ng mga dagkong yuta niya wala klaro subdivide no so sa iyang mga pangutana uh, mauni no unang pangutana mabaligya ba di ay ang bahin sa kabilin nga yuta bisan ugwa pa ni matipak-tipak or mother title pa. Ugwa makapirma ning mga anak sa pagbaligya. Okay. Ato nagyud ka ayon ning naklaro sa una nga ang pamaagi no kung ang usa ka tawo mapanaw na ang iyahang mga kabilin nga mga kabtangan labaw na kaning mga yuta mapunta gud na ngadto's mga anak para mapamatudan an ug mahimong official no ang kanang ilahang pagpanag-iya kinahanglan sad gyud nga ibalhin ang titulo no or ang dokumento nga nagpamatuod sa ilang pagpanag-iya sa yuta ngadto nila no through an extrajudicial settlement of estate para magpamatuod na sila na no ang ang nahimong um, tagabanus tagabanos sa maong yuta o kung giunsa po nila pagbahin-bahin ang kanang yuta although pwede man na ninyo mabaligya pero dili pwede nga ang mga anak no dili mamirma kay sila na may tag-iya anang yuta. Uh, unya dili na mabalhin kung way extrajudicial settlement of estate. Nabaligya lang pero dili ma-transfer uh, ang title from the mother title ngadto na sa mga subdivided nga mga co-owners o kung kinsa mangani na ang manunod nga mga tag-iya and so on and so forth. Again hindi gid pwede ha nga dili ka pirma ang mga anak who are the legitimate heirs okay ikaduhang pangutana na. Ang nahitabo sa pagbaligya ni Papa Aning yuta kay napaagi lang sa data-data. Balilista lang sa gibaligya ni Papa ang iyahang uh, makuhang kwarta o dihang 115,000 na lang ang balance gihut na sa pagbayad si Papa kay aron ma 800,000 na kuno kay mauisabot nila ni Papa. Husto ba ang maong paagi? pwede man ang data-data ka ng sale by installment. Ang akong pangutana, um, kung ibaligya ni sa imuhang papa sa katumbuhi pa siya, dili paman man ka mo ang tag-iya na apay katungod ang imuhang amahan nga mo dispose mo dispatsar mo baligya anang yuta a. no so at the time nga nagpadata-data siya anang yuta ah, pag baligya mo na gitawag nga contract to sell or conditional sale or sale by installment no nga no pa na ang sale by installment conditional sale bali nagsabot mo nga ang total palit aning yuta ah, mo ni sa inyong case akong pagsabot 800,000. Unya data-datahan Anang panahon nga gidatadatahan na siya, wa pa na o dili pa na mabalihin ang pagpanag-iya sa yuta ngadto sa nakapalit. or mupalit after na nga makumplito ang pagbayad based sa sabot gud nila sa total uh, amount sa palit let's say 800,000 dinha pa na mag-execute og deed of absolute sale dinha pa mabalhin hindi po na automatic and kana kinahanglan sa gyud nga na ay klaro og saktong dokumento pagpamatuod sa pagpalit sa yuta katulong pangutana human sa pagbayad sa 150,000 nagpinirmahay lang sila ang papa o sa nakapalit sa barangay. Balido ba ang pagpalit nga wa man deed of sale or pirma sa abogado? Okay. Di ba ni mention ko nga pwede. Pwede po nga in front sa barangay ang akong pangutan na sakto ba ang dokumento? Kaya ang sakto na dokumento could either be a contract to sell, deed of conditional sale, contract of installment, sale by installment, o notaryado Asya sa Osaka, notary public permado sa imuhang papa o sa nakapalit. sa may nakabutang anang dokumento ha, ang dokumento maingon nga ang imong papa ang tag-iya, willing siyang ibaligya. Ang kaning nakapalit, willing mo palit. Nagkasabot sila nga mauni total price. Nagkasabot sa sila nga dili bayran dayon dayon, i-data-data ang pagbaligya. Unya, nakasaad po na din ha? nga kung mahurot na or matiwas nagbayad, mag-execute o deed of absolute sale. Ang akong pangutana, kay Mandiris diri si suwat unsa nga dokumento ang ilahang gipermahan sakto ba sa kung giingon nimo kay kung dili basin defective ang uh, pagbaligyaan ng yutaa ikaw pat, kapangutana, kung may sayup man sa pagbaligya ng yutaa kaysa mother title pa man eh, mabawi pa ba ni namong yutaa unsa man among buhaton? Kung defective man gani ang pagbaligya, yes, pwedeng manalify. Pero naapoy katungod ang katung nagpalit o nagdatadata nga mabawi po niya ang iyahapod nga giko. Uh, bayran or ato pong tanawo no kung unsa po but yes mabawi na ninyo kay defective man as if walay uh, effect force and effect or void ang maong pagbaligya so pwede pa ninyo makuha ang yuta ikalima o katapusan niyang pangutana Huwag kung wala mi katungod aning yuta a, mapapahawa ba mi na niaman mi sa gawas sa muhon sa 1.2 hectares daplin sa sapa Or abandon nga kanal. Ugin kinsa man ang automatic nga makapanag-iya aning abandon nga kanal nga sumpay sa among yuta. Ang kanang kanal, that's common, no? Nga property way nagpanag-iya na that might be owned by the government or by the state. Basi na hinuon, huwag nahimo mong squatter dihang yuta a. Ah, Lisod po, no? But, ah, uh, ang ako ang uh, pangutana ninyo is that i-enforce na lang na o ipacheck ninyo pagkuha mo ug abogado, konsulta mo, ipadala ang inyohang mga dokumento, ipareview para kung naamang mangani basihan para ma-declare nga null and void ang pagpalit anang yuta kay wa mo sunod sa saktong porma o dokumento or depiktuso ang pagpalit ana or ang pagbaligya ana no then at least kampante ka nga mo gawas mang intawon mo smuhon nga kamo man di ay tag iyas yuta di ba so i double check kay kung wala mo katungod anang yuta kaya kay kung valid to then therefore valid ang sale aw di gud mo maka puyo didto pwede gid mo mapapahawa pero di man sa tamakabaw kung valid ba or di, kung di gud nato klarohon no ang ato ang katungod na may daghang abogado nga makapakonsulta ta dinha sa bukid noon ipakita inyong mga dokumento para matabangan mo Kini okay. okay. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga na amoy na kutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higa sa tuwang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.